Tingnan niyo po yung sitwasyon ng aming bahay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito sa bagong lipat. Ayan po ang sitwasyon. <laughs> Hindi pa rin po kami nakakaayos. Ayan, ikot ko lang po kayo sa aking bahay na bagong lipat po kami. Nagkakagulo pa rin po. Ayan, marami pa po kami mga box-box.
Uy, itabi niyo muna to.
Ayan po itsura ng bahay namin. Ayan. Ilagay na po namin yung dalawang frigidaire. Ilagay na po namin ito rito. Ayan, ikot-ikot lang po kami sa mga pangyayari <laughs> ng aming bahay. Tingnan niyo po, nagkakagulo pa rin talaga.
Para dito yung
Hindi pa po namin naiayos. Ayan po yung itsura.
Yan.
Ayan.
Huwag masyado mataas din kasi sasabit yung ano, yung
Tingnan niyo po yung mga tagagawa.
Oo nga, yan. Yan.
Yan, ganyan, ganyan.
Ayan.
O, yan o. Eh, ano ka na?
Gawa po sila ng aparador. Ginagawa po nila yung aming aparador. Ayan, ito mo itsura ng bahay namin. Hanggang ngayon, hindi pa rin po kami nakakaayos. Ayan, ayun. Yung mga, yung isang, mga anak ko nagkakagulo na.
Kala mo hindi, ha?
Uno. Sige lang, ito muna.
Itulak mo si si Rani ko yan si Papa mo. Kilala ko yan.
<laughs> Si Rani ko, mga si Rani ko daw po yung gumagawa ng aming ano, almaryo. Ayan, tingnan niyo po. Eh, sabit na ni Kuya Adorian. Hindi pa rin po kami nakakaayos. Ayan.
Mataas.
Ayan, tingnan niyo po. Para kaming binagyo. Ang bahay na parang binagyo, higit pa sa binagyo. <laughs> Tingnan niyo po itsura. Ayan. Mga binagyo po na ang aming bahay. Itsura na. Tingnan niyo po.
Takot ka rin, no? Oo.
Ay, nako.
Inalalayo mo na, no?
Kahirap po ng naglilipat. Lipat-lipat lang po. Ayan.
Para mataas mo ay
Parang nagtubig po yung aming frigidaire. Di ko po yata naiayos ng pag, ano, saksak. May tubig po kasi yung swelo. May nagtu yung sahig. Di ko lang po alam kung saan nanggaling tong tubig. Aba. Ay.
Hindi na yung
Ha ha hay.
Di ba na pa?
Nang Shopee ng Shopee. Nagwiwi dito sa kusina sa Shopee. Papaparegar mo.
Dapat yun ang unahin.
Ya, da igual, ya. Ya sigue.
Ay, itsura ng bahay namin.
Ayun o, nakikita mo ba? Naka-apat na mata
Ayan.
No importa, hindi niya malalaglag kasi may suporte na.
mo.
Ayan. Hindi pa rin po sila nag-ano, natatapos. <laughs> Parang ano ba itsura nitong aming bahay?
Kaya naman ako nag-aaral para ako lang nagtitingin.
Ayan. <laughs> Nagkakagulo po yung aking mga anak. Bueno po mga kaibigan ko, maraming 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 pong salamat sa muli ninyong pagsubaybay kay Tita Emy, sa aking pong mga manonood, sa aking pong mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye.